Kumusta po mga katipid tips? At ngayon dumating po yung in-order po natin online at magdi-DIY po ulit tayo. Kasi meron po akong narinig na panood na nagte-trending po ngayon na Siksik DIY Dishwashing Liquid. Dahil nagte-trending, napabili na po tayo para maitry po talaga natin kasi bali-balita, napaka-hassle free po nito. Dahil ang ia-add lamang daw po natin dito ay tubig. Hindi na po natin kailangan ng maraming ingredients. Sinong hindi mapapa-order online, lalo na at kailangan kailangan talaga natin ng dishwashing liquid.
At kung ang business naman po natin ay nasa linya ng pagkain, so hugas po tayo ng hugas ng mga pinaggamitan. At bukod po doon, ang magiging tanong, pwede rin po ba natin itong negosyohin? Kaya, panoorin nyo lamang po hanggang huli. So, i-open po muna natin to nang makita po natin kung ano po yung in-order po natin online.
So, akala ko yung produkto na. So, nakabalot pa rin siya. Talagang secure na secure yung ating dishwashing liquid na in-order online. Pag magbubukas po kayo nito, careful lamang po kasi baka ang magupit nyo ay yung ating dishwashing liquid. Umorder na po tayo ng dalawa para lalong hassle-free. Kasi kumbaga isang shipping na, tapos kapag sinaswerte-swerte tayo, eh talagang wala po tayong babayaran na shipping. Ito yung in-order na po natin online. So stay tuned lamang po kayo hanggang huli kasi yung inyo pong maaaring katanungan, nakapaloob na po yun dito sa video. Kasi excited na po akong gawain itong atin pong DIY dishwashing liquid. Kung talagang napaka-effective o scam po ba ito. Umpisahan na po natin ang paggagawa ng Siksik Do-It-Yourself Dishwashing Liquid na nagte-trending po ngayon. Okay? So, ayan yan. Ganun siyang kalaki. Siguro estimate nasa 2 kilos po ito. Tapos, ito daw po ay premium na. Kumbaga, magandang quality na. So, ngayon, mag-start na tayo ng pagtitimpla.
Kauna-unahan, maghanda ng 14 liters ng tubig. So, dito, pwede sa gripo, pwede rin po sa poso, at pwede rin naman po ang mineral. Pangalawa, ibuhos ang component o raw materials sa iding mabuti ang nasa plastic na lagayan. Pangatlo, haluing mabuti gamit ang plastic tubo, estimate nasa 10 to 15 minutes para sure na tunaw na tunaw ang component. Sa paghahalo naman po, kahit mabilis or mabagal ang paghalo, okay po lamang kasi hindi po kayo papalpak dito. Kapag nahalo na po natin ng ayos, ganito na siya kalapot at sobrang tingkad na ng pagka-yellow.
Tapos yung ibabaw medyo may pagkabula talaga siya. So kung gusto nating mawala yung bula, ire-rest lamang po natin ito 4 to 5 hours or hanggang sa mawala yung bula. So tatakluban lamang po natin at babalikan po natin mamaya. Okay, so after po nating ipahinga, nawala na po yung bula, ganito na po yung itsura niya. Kung mapapansin po natin, sobrang lapot po nito mga katipid tips. Hindi ko lang alam kung kitang-kita pero sobrang lapot niya. So wala pang 1 day, meron na po tayong dishwashing liquid. So ngayon, dahil nawala na po yung bula, pwede na po natin itong isalin sa mga plastic bottle po natin. So mapapansin nyo kapag sumasandok tayo, talagang makikita natin yung pagkalapot ng dishwashing liquid po natin. Ang size po ng ating plastic bottle ay 1 litro. Tapos sa huli maglalagay po tayo ng costing para malaman po natin kung magkano po ang papatakan ng 1 litro na siksik DIY dishwashing liquid. Kung napapansin nyo, pag nagsasalin tayo sa bottle, dalawang pitchel yung gamit ko para hindi siya malahok. So kung ito po ay titinda po natin, mas better po na maglalagay tayo ng sticker. So sa ngayon, wala po akong na-ready na sticker kasi mabilisan po yung paggagawa po natin. Sobrang na-excite. So pwede po tayong maka-order online ng sticker at pwede rin naman po magpagawa po tayo sa mga computer shop. So magtanong-tanong lamang po tayo na magpapagawa po tayo ng label ng dishwashing liquid. So tatakluban ko lamang po ito lahat, pagkatapos ay magbabalik po tayo.
So, ayan. Okay, so ganun lang kadali, ganun lang kabilis gawain yung na-order po natin na nagte-trending na Siksik DIY dishwashing liquid. Diba? Hindi na po natin kailangang intayin ang 24 hours para meron po tayong magamit na dishwashing liquid or mabenta. Ngayon, dahil nakita na natin yung pagkakagawa na sobrang lapot, ngayon itry naman natin kung gaano siya kabula. Kung mabula nga ba or kung makakatanggal siya ng dumi-dumi sa mga hugasin po natin. Itry po natin ang mabilisan at stay tuned pa rin po kayo hanggang huli kasi kung talagang pwede siyang gawing pang business at kung gagawin pang business, magkano po ang magiging puhunan po dito. Okay? Tapos yung maaari nyo pa pong katanungan, nandito na rin po yun sa video. Okay?
So, itong naiwan natin sa timba, ito na po yung gagamitin po natin. Hindi ko pala siya side ng ayos. So, maglalagay lang tayo ng kaunti dito sa sponge para matry po natin. So, sobrang bula nito, mga katipid tips. Wala akong masabi. Bula niya, kitang-kita naman po natin.
At ang scam is yung hindi ko pa kayo na-update sa nangyari sa lababo ko kung bakit nagkaganito, <laughs> 'di ba? Parang nung last video na sabi ko sa inyo i-update ko kayo, hanggang ngayon hindi ko pa rin kayo na-update. At ang mukhang maganda dito, maganda siyang gamitin. Kasi ito plastic, tapos ito pa yung pinansandok natin sa dishwashing liquid. Pero ngayong inanlawan ko na, hindi po natin maaamoy yung scent ng DIY dishwashing liquid. So ngayon, dahil na-try na natin yung pula, ngayon itry naman natin kung effective siya sa mga sebo-sebo. Dito meron akong Tupperware na pinag-alisan ng margarine. Ngayon, dito po natin itatry. Tapos doon sa ginawa natin dishwashing, merong labis na kaunti. So dito na tayo babawas. Tapos, gamit tayo ulit ng sponge. So yung sponge natin, ayan, tinanggalan ko na yan ng bula para matry natin ng ayos. So, maglalagay lang tayo dyan ng kaunting patak. Medyo basain lang natin. Tapos, pabulain natin. Try and try. Tapos, ikuskus na natin. So, alam naman natin kapag margarine, di ba, sobrang kapit sa mga plastic na lagayan kumpara sa mga babasagin. Kung mapapansin nyo, nakuskus na natin siya ng ayos, pero yung bula niya, hindi pa rin siya nawawala. Di ba? Ayan o. May bula pa rin siya. Di ba? Ang galing. Pero, aanlawan pa natin yan. Okay, so kapag inano natin, tumutunog na siya. Ibig sabihin, wala na po yung sebo. Okay, so bukod sa mabula na siya, talagang effective siya sa mga sebo-sebo. Tapos pinakamaganda doon, sobrang dali lang gawin. Isang component, makakagawa na po kayo ng dishwashing liquid. At doon sa raw materials natin, pinagsama-sama na doon yung degreaser, yung anti-sebo, yung pampaalis ng sebo, at saka yung foam booster, kumbaga yung sabula. Diba? So nakita na natin yung effective ng Siksik DIY Dishwashing Liquid. Effective talaga siya at hindi siya scam. Nakapag-try na po tayo, nakapaghugas na din po tayo ng pinggan. At ang masasabi ko dito, sobrang na-amaze po ako dito kasi napakadali niya lamang pong gawin. Kahit sino kaya po ito, kahit si ate, si kuya, or kahit nakapikit po tayo, kayang-kaya po natin gawain ito pong Siksik DIY Dishwashing Liquid. Kasi kapag napag-ready tayo ng tubig, ilagay itong isang component na ito sa tubig, haluin lamang po, mapabilis yan, mapabagal yan, hindi po kayo papalpak dito. Kasi nung ginawa ko to,
Talagang hinalo ko siya ng mabilis <laughs> ng mabilis kasi sinusubukan ko kung masisira ba yung pinakang texture nung gagawin po natin dishwashing liquid. Kaya nasabi ko na kahit sino, kayang-kaya po itong gawin. So, napakadali po lamang. So, sa tulad ko na nagbi-business ng pagkain, so napakasulit po nito at laking tipid. At ang maganda doon, kapag nailagay na po natin sa mga bote, pwede na rin po natin itong gawing extra income. Diba? Nakatipid na tayo, kumita pa po tayo. Ipakita ko po muna sa inyo na kapag umorder kayo, kung ano po yung dadating sa inyo para may idea po kayo. Pag umorder kayo online, may dalawa po kayo doong pagpipilian. Isang 3.5 liters at saka 14 liters. So, yung in-order po natin ay 14 liters. So, meron po yung check kung ano po yung in-order po natin. So, talagang hindi tayo magkakamali dito. Okay, so isang raw materials or component lamang po yung dadating sa inyo. Huwag na po kayong magtaka. Ito lamang po yon. Okay? So, sa magtatanong at tipid tips, saan nyo po nabili or na-order yung inyo pong dishwashing liquid na ginawa. So, ako, umorder po ako sa Shopee, pero meron din po sila sa Lazada. At ang pagkakaalam ko ay meron din po sa TikTok. So, nakita ko po yun nung pinapanood siya nung panganay ko. Kaya, naitry ko po itong nagte-trending na to na Siksik DIY Dishwashing Liquid. So, mamili na po kayo kung saan nyo gustong umorder sa Shopee, Lazada, or TikTok. So, kung gagawin naman po natin tong extra income, syempre, dapat meron po tayong costing. Kung magkano po ang puhunan kada isang bote ng dishwashing liquid po natin. So, ito pong Siksik DIY dishwashing liquid na 14 liters, kakahalaga po ng 249 pesos. Ngayon, ito po ay nabili ko ng free shipping. So, dahil hindi naman natin masasabi na lagi tayong free shipping, di ba? So, mag-a-add na din po tayo ng shipping na 38 pesos dito po sa lugar po namin. So, kapag pinag-plus po natin yung 249 at saka shipping na 38 pesos, so may puhunan po dito na 287. Kung tayo naman po ay laging free shipping, so ang kagandahan po nun, dagdag na po yon sa pinakang tubo po natin. Meron po tayong pag-a-adjustan, di ba? Kailangan meron po pag-a-adjustan, huwag po tayong magtutuos ng saktong-sakto. At mag-plus na din po tayo ng ginamit po nating tubig. So sabihin na lamang po natin na 5 pesos. Kaya ang total po ay 292 pesos. Ngayon, magpa-plus pa po tayo doon ng other expenses po natin. Siyempre, gagamit po tayo ng Pinakang bottle po natin. Nagkakahalaga po na 6 pesos po ang isa. So dito sa lahat ng ginamit po nating bottles ay 90 pesos. Mag-plus na din po tayo ng pinakang sticker po natin kahit hindi po tayo nakapaglagay ngayon. So sabihin na lamang po natin na 15 pesos. At mag-plus na din po tayo ng pinakang labor po natin. Sabihin na lamang po natin na 20 pesos kasi napakadali niya lamang pong gawin. Ilang oras lang at meron na po kayong DIY dishwashing liquid. Kaya ang total po lahat ng puhunan dito sa ginawa po natin ay 417 pesos. Ngayon, dito sa ginawa po natin na dishwashing liquid, tayo po ay naka 15 bottles. 4, 8, 12, 13, 14, 15. Tapos kung mapapansin nyo, sobrang puno nung bottle po natin. Sadya ko po siyang pinuno para maganda pong tingnan. Bukod sa maganda na yung produkto natin, eh talaga namang mapapansin naman natin na puno naman talaga yung dishwashing liquid po natin, yung pinakang bote po natin. Diba? So, yung 417 na puhunan, i-divide po natin yung 15 bottles na nagawa po natin. At ang kalalabasan po nun ay 27.08 ang puhunan po natin dito. Meron ng kasamang bote at nakatuos na din po yung pinakang sticker po natin. Okay, so sa magtatanong at tipid tips, magkano po natin pwedeng ibenta? Okay, so pwede po natin ibenta ng 35 to 40 pesos. Pero ako, tutuusin ko siya sa 35 pesos sa mabilisan. Mabilis babalik yung pinakang puhunan po natin at yung pinakang tubo po natin. O, kumbaga, hindi natutulog yung pinakang puhunan po natin at yung magiging tubo po natin. Okay, so yung 35 na bentahan, i-minus po natin si puhunan at posible po tayong tumubo ng 7.2 kada isang bote. Ngayon, kapag itinimes po natin yun sa 15 bottles na nagawa po natin, posible po tayong tumubo ng 108 pesos. Para sa akin, hindi na siya masama kasi bukod sa nakatipid na tayo, eh kumita pa po tayo. Tapos, kung talagang pakaririn po natin, pwede rin po tayong kumuha ng reseller. Ibigay natin ng 35, ibebenta naman niya ng 40 pesos. Diba? So, ngayon, meron pa ba akong nakalimutan? <laughs> O wala na? Tingin ko naman po ay wala na yata. Kung ako po yung tatanungin nyo, para sa akin, yung produkto pong ito napakaganda. Napakasulit ito pong Siksik DIY Dishwashing Liquid kasi talagang hindi po kayo mahahassle dito. So, hindi nyo na kailangan ng maraming ingredients kasi 'di ba, isang ingredients lang, makakagawa na po tayo ng dishwashing liquid. At ang maganda doon, kahit sino, kayang-kaya. Sana bago po ulit nagtapos yung video po natin ay meron po ulit akong naidagdag na negosyo idea po sa inyo or Yung magagamit po natin pang araw-araw na makakatipid po tayo. So dito, laking tipid po ito. Okay? So, kita-kits na lang po ulit sa mga next, next, next video po natin. Okay? Bye!